Sa akin naman, bata pa si Dave eh. And ito nga, dahil sa social media pare, alam mo naman dyan, yung mga bashers dyan, yung mga komento dyan, di ba?
Hmm. Hmm. Hmm.
Yung baka yung impression sa bata, ay, ganito pala to, ano pala to, head case pala to, may attitude pala to.
Oo, na oo, oo. Oo, hindi, oo, oo. Ayaw pang pumirma.
Or kasating kasama si Danny, Danny ay na, temo na, temo na, eh, wag mo pangunahan, di ba?
Hmm.
You can give advice.
Correct.
Pero huwag mo pangunahan yung anak mo. Hindi na natin alam kung gano'n yung ngayon nangyayari. Pero open sa ganung iba't ibang klaseng comments na makakasira sa image nung bata, no?
Hmm. Bata.
But kasi tayo pa rin nung araw, umabot tayo sa ganyan na offeran tayo, medyo meron tayong gusto, okay?
Mm.
Pero pag hindi natin na nakuha yung gusto natin, like yung rookie, ako ganun, we opted to go for a shorter term eh, para, sige, para magkasundo tayo, bigyan mo ako na yung 1 taon para from there, makikita ko yung worth ko, then pwede na akong mag-demand.
Correct, oo. Another option, another option.
Yes, meron ganun eh.
Oo, correct.
Bakit hindi nila tahakin yung ganung ruta?
Correct, correct.
Di ba?
Yes, yes.
Para lahat, tahimik lahat, walang masasabi yung team. And also, yung social media, pare, ang ano yan, ang bigat maghusga.
Mm.
<laughs> Very condemning ang mga bashers, di ba? So sana siguro ang advice ko, okay, tapusin na nila yan kasi sayang din yung bata nagsisimula na hindi nakakapaglaro.
Hmm. Hindi nakakapaglaro.
Di ba? Kasi may pinanggagalingan din naman si Northport, eh show your worth muna.
Oo, parang gano'n.
Then from there, titignan natin kung ano, di ba? And actually, you've been offered the maximum eh. Di ba?
Maganda 'yon. The offer was right. Tama 'yon.
Oo, tama naman eh.
Sa liga, sa rules, tama 'yon.
Meron kasing pare, offer, eh, hinihingi namin max, ayaw bigay. Yun, baka pwede.
Oo, 'yon, pwede.
Yun.
Pero ito binigay eh.
O yun. Binigay ni Max eh.
Oo, oo.
Di ba?
Discretion na pare yung kung meron man extra.
Oo.
Discretion 'yon, management.
Yung extra, madaling pag-usapan yung extra.
Oo, correct, correct.
Yung, kasi sa kaalaman po namin mga talakes, ano yung mga extra? Siguro yung mga winning bonus, ganito kalalaki. Right? Pero yung extra na under the table na aside from the maximum, eh, hindi na namin alam yon.
Yes, yes. Correct, correct.
Ha? Na baka mamaya, eh, sige, we'll get the 200 plus another ganito, na hindi mo nilalaro.
Oo, oo. Oo, oo.
Kumbaga, hindi mo pinaghirapan kasi mga one game bonus, mga entering the semifinals, entering the finals, winning the finals, eh, pinagtatrabahuan mo yun eh.
Oo. Kailangan.
Kaya may mga ganun mga perks eh, di ba? So yun na lang sana ang maging solusyon dyan, eh, kahit short term, no? Kunin na niya kasi nakakaawa rin naman yung bata. I'm sure gustong-gusto naman mag-perform ng bata. Okay.
Correct.
Yun ang masasabi ko, are.
Oh.